Alright guys, this is News Listener by Angelo, and today is a uh, June five, twenty twenty-five. Salamat po, and if hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to this channel. Okay, salamat po. And uh, today, pag-usapan naman natin yung nangyaring uh, uh, resolution, Senate, Senate resolution na para i-dismiss yung impeachment trial ni Sara Duterte. Okay? Uh, ang question doon, doon is, pwede ba yun? Di ba? At, syempre, hindi naman nakakagulat, eh, yung resolution ay galing kay Mister Bato, Senator Bato de la Rosa. At alam naman natin, uh, isa, sa, isa siya sa mga Duterte, okay, na nanalo, and I'm pretty sure, okay, meron na siyang desisyon pa, ba, uh, trial, okay? So, tignan natin yung actual video niya, uh, kung anong, kung anong sinabi niya sa mga reporters about the resolution. Okay? Okay, so dito kukuha tayo ng video from News five, okay? So, let's watch.
Galing daw po sa opisina ninyo, particularly kay Attorney Joanne, yung draft. Na may nabanggit po ba sa inyo yung le- legis staff nyo?
<laughs> Ayun si ma'am. Ayan, ma'am. Ayan, ma'am.
Kinonfirm na po ni Senator Jinggoy na meron siyang printed na draft uh, copy.
Sen Nakuha ko.
Kayo po may na may
Galing yun. Galing sa office ko.
Oh, kayo po yung ano, kayo po yung
Okay, wait. Meron siyang, meron sinabi si Imee doon eh. Okay.
Senator Jinggoy na meron siyang printed na draft uh, copy.
Nakuha ko.
Kayo po may na may
Marami dang draft? Okay, okay. Hmm. Parang, okay, parang pinagplanuhan na eh.
Galing yun. Galing sa office ko. Galing sa office ko.
Oh, kayo po yung ano, kayo po yung
Okay, so guys, inamin niya na na galing sa kanyang opisina. Okay? O, sila gumawa.
nag nag-initiate. Po, bakit po? Ano paano pong nag ano?
Basahin na lang yung resolution. You will understand everything. Basahin niyo yung resolution. That's very
Agree naman si Manang Imee. <laughs> Okay. Anyway, uh, so dito na muna tayo sa video ni Bato kasi alam naman natin, uh, sasabihin niya na, oh, pakibasa na lang yung resolution, blah, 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 blah. Okay. And yung resolution, by the way, sabi niya, uh, um, uh, kukuha siya ng at least uh, ilang, let's just say, uh, vote o boto sa mga kanyang colleagues, okay, para ma-dismiss yung impeachment trial. Ang question is, again, Pwede bang mag-file ng Senate resolution para i-dismiss yung kaso ni Sara Duterte? Okay? So, punta tayo sa uh, G M A News Online. Ito, ipapakita ko sa inyo, sabi ni uh, Christian Monsod, isa sa mga uh, uh, framers ng Constitution, nineteen eighty-seven Constitution. Sabi dito, Senate dismissal of V P Sara impeachment without trial is unconstitutional. Okay? Again, unconstitutional, bawal to. Alright? Now, punta tayo sa baba. The Senate cannot legally dismiss the impeachment case against Vice Sara without the trial. Okay? So, maskin ano pang gawin ng mga senador, okay, uh, para i-dismiss yung impeachment kahit na mayroong Senate res- resolution, ay hindi po yan pwede sa nineteen eighty-seven Constitution. Okay? Sa uh, na-interview pala si Attorney Christian Monsod ng Double B T V na nagva-violate ng charter kung merong petition. Okay? Sabi niya dito, hindi. That's because under the Constitution, it's the duty of the Senate to hear the case so that the hearing, that's not a hearing, that case when you entertain motion to dismiss. Okay? So that means, bawal po yung pag-motion or to dismiss yung impeachment trial. Okay? And, uh, okay, uh, nag-draft na si, ano, si Bato galing sa opisina niya. And let's see here. In other words, the majority Senate can, can stop the impeachment proceeding. Hindi pwede yun. That's not allowed because they are have the duty to conduct the hearing under the Constitution. So, nagva-violate siya ng Constitution kung hindi nila ginawa ito. Okay? So, guys, so ang tanong ko kay Bato, bakit kailangan mo mag-file ng resolution? 'Di ba? Kung wala naman tinatago si Sara Duterte, dapat harapin niya doon sa impeachment trial. Oh, bakit nyo, uh, kay, uh, bakit nyo gustong pigilan? 'Di ba? Oh, bakit kailangan mo mag-file ng resolution? Ano ba? May tinatago kayo sa taong bayan na ayaw nyo ipakita? Ito ang mga, may mga sabi-sabi daw sa, uh, sa social media na ayaw ng mga Duterte na mag-continue ang impeachment trial kasi pag nabuksan yung bank account nila, doon mo malalaman talaga kung meron siyang nakuhang pera galing sa mga drug lords or sa mga pogo, pogo lords, okay? Uh, so, yun. Yun ang goal ng mga Duterte daw na dapat ma-stop yung impeachment trial, hindi na siya mag-proceed. Okay? And that's why there are several uh, Senate resolution ga- katulad na galing kay Bato. Alright, guys? So, ang question da- dyan is, bakit ayaw niyo mag-proceed? Ayaw niyo bang malaman ang totoo? 'Di ba? Yun, yun ang dapat itanong natin kay Senator Bato. Okay? So thank you guys for listening. I'll see you again. This is uh, News Listener if you like. Uh, mag-comment kayo and uh, please subscribe to this channel. Okay? I'll see you again. Bye. Thank you.